Hello guys, uh, welcome back to my YouTube channel. So tayo, uh, ito na naman po ang inyong lingkod. Uh, po eh gagala tayo. So ayun po, medyo tinanghali ang inyong lingkod, kaya ito po, uh, gagala tayo. So, uh, pupunta tayo sa taas ng bundok. Ito po kasi uh, nasa baba ko na ito. So ayan, kita nyo yung mga nagbabike pababa, palusong na yan. So aakyat ako dito para ito, uh, mag-ikot-ikot tayo rito sa isla ng Jeju Island. So kailangan natin maglakad. So yan, maraming tao akong kasunod. So papaunahin natin yan sila. So paunahin natin yan mga ano, naglalakad na yan. So tayo at ano, tayo. So, oh.
여기는 이제 최초의 그 저희
So, ah, so maraming dumaan. So paunahin natin sila. Yan. Mango. Mango. May nagbebenta ng juice mango dyan. So ang aga mamaya. Ayan, maganda ang ano, maganda ang panahon ngayon. So kaya dito tayo.
거의 그 시간 딱 정해져 있어요.
Uh,
원래는 이제 카카오 내비를 보든 무슨 내비를 보든 코스 그림이 있잖아요.
ayan. So may mga naglalakad rin. Uh, dito muna ako waiting. So napakaganda ng kalsada, malinis na malinis. So tayo, uh, ikutin naman natin ang lugar ng bayan ng Hahyo-dong. Uh, susulitin natin yan. So haba-haba pa yung aking paglalakbay dito. So let's go guys, lakad tayo. So guys, uh, bago ko ipagpatuloy itong aking video, sana ay Huwag niyo kakalimutan mag-like, subscribe, and pindutin ang aking notification bell para pa lagi kayo updated sa aking susunod pa mga video. So guys, at ito tayo, at uh, let's go. Lakad-lakad tayo. Ito. Yan. So, ganda tong paglalakad. Uh, tutundukin natin yung taas dito. So, yan yung ano. Yan. So, kaya doon tayo sa bandang unahan pa. So, ayan. May rebulto. Ang basket. So, tayo, uh, at tayo, uh, babaybay natin tong ano na to, way na to. So, ay, ilang minute guys. So, lakad lang tayo. Ayan. Ito may maliit na exercise andito. So, pwede tayong mag-exercise dyan. Ayan. Ang kagandahan dito. Ayan, meron tayo. Yun. Jeju. Ayan. Pwedeng mag-exercise dito. Ayan, paikot-ikot yung paa. Ayan. Ayun. So, meron din dito ano. Ayan, pwede ka rito mag-exercise dito. Ayan. Ah. Ayan. Dito na tayo sa ibabaw. So, medyo taas na. Yan. Kiting tayo dito sa maliit na park. Uh, nakaka-enjoy tignan kasi meron silang mga ano, exercise yan, mga ano. So, mainit ang panahon yan, maganda yung araw. So, yan. Yan. So, yun naman yung baba. Makita yung ibaba. Ayan.
Ayun. So, let's go guys. So, ikot tayo. So, tayo sa kubo. Napakaganda ng kubo. Ayun. Pwede magpahinga rito. Magkain-kain sa gabi. Ayun. Bawal lang mag-ingay. Ayun. So, andito tayo sa ibabaw ng kubo. Ah, matatanaw natin yung karagatan. Yan. Yun sa baba. Doon ako galing. So, diyan tayo sa ibabaw. So, yan. Guys, uh, maraming maraming salamat sa inyong lahat at sana ay huwag kayong magsawang sumuporta sa aking mga video at sana, tulad ng sinabi ko, sama nyo na po ang like, subscribe sa aking YouTube channel. So, welcome, welcome back sa inyong lahat. At ito po, eh, nagtutuloy-tuloy na tayo ng aking pag-vlog. So, tayo, at uh, labis ako nagpapasalamat sa inyong lahat. At maraming maraming salamat. So, thank you for watching. Bye bye. Bye bye.